Sino ka? At anong kailangan mo?
Ako po si R J Ramos, anak ni Lolita Ramos. Kilala niyo po ba siya?
Lolita Ramos? Pamilyar nga na pangalan. Ngayon, anong kailangan sa akin? Bakit ako hinahanap? Bakit narito ka?
Anak niyo po ako kay Lolita Ramos.
Anak kita? Kay Lolita Ramos? Sinahaba-haba ng panahon, ba't ngayon ka lang nagpakita?
Matagal ko po kayong hinanap. Nasasabik po ako na makita kayo. Matagal ko na pong pangarap na magkaroon ng ama. Matagal ko na pong pangarap na makilala kayo. Itay.
Narito ka ba para guluhin ang buhay ko? Nananahimik na ako. Meron na akong sariling pamilya. Bakit ka pa bumalik? Huwag mo na akong guluhin. Ngayong nakita mo na ako, ngayon alam mo na. Mabuting alam mo na habang maaga na hindi kita tanggap. Aksidente ko lang na nabuntis ang nanay mo. Hindi ko siya mahal. Ngayon, makakaalis ka na. Hindi kita kailangan. Huwag mo sirain ang buhay ko, ang pamilya ko. Kahit kailan, huwag ka nang babalik dito.
Sana pala, hindi ko na kayo hinanap. Napakawalang hiya ninyo. Hindi kayo karapat-dapat tawagin ama. Hindi naman ako manghingi ng pera sa inyo ah. Ang kailangan ko lang ang pagmamahal ninyo. Yung mga bagay na ganyan, hindi mo kaya bigay sa akin. Eh di wag! Sana hindi na kita hinanap. Wala kayong kwentang tao. Wala kayong kwentang ama. Kung ayaw niyo ako maging anak, mas lalong ayaw kong maging ama kita.